Kapag inaalis ng Diyos ang ilang tao, maaari itong maging isang banal na pagkakataon upang palalimin ang ating relasyon sa Kanya. Ang mga sandali ng pag-iisa ay nagtutulak sa atin na hanapin ang Kanyang presensya, na nagbibigay daan sa atin upang lumago sa espiritual. Sa halip na malungkot sa pag-alis, dapat natin itong isaalang-alang bilang isang tawag upang tumutok sa panalangin at sa salita ng Diyos. Ang pag-iisa na ito ay maaaring magbukas ng mga bagong kaalaman at palakasin ang ating pananampalataya, na lumilikha ng espasyo para sa mas malalim na koneksyon sa Manlilikha. Handa ka na bang yakapin ang karanasang ito na nagbabago? Kapag tinitingnan natin ang ating mga buhay, napansin mo bang may mga tao na pumapasok at umaalis? Napaisip ka na ba kung ito ay isang pagkakataon lamang? Ano kaya ang gustong ipakita sa atin ng Diyos? Minsan, tila ang mga pinakamalapit na tao sa atin ay biglang nawawala at maaari itong magdulot ng kalituhan at sakit. Pero, ang pag-alis ba na ito ay isang parusa o isang pagliligtas na ibinibigay ng Diyos? Ano kaya ang nais niyang ipagtanggol tayo mula sa o ipaghanda para sa ating pamumuhay? Alam mo, naranasan ko na ito ng maraming beses. May mga tao na para sa akin ay parang mga kapatid, at bigla, mula sa wala, sila ay nawala sa aking buhay. Aaminin kong, sa simula, nawalan ako ng direksyon, hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Naranasan mo na ba ito? Yung pakiramdam ng pag-iisa, parang iniwan ka na ng Diyos. Mahirap, di ba? Pero alam mo ba ang natutunan ko rito? Kadalasan, pinoprotektahan ako ng Diyos mula sa mga bagay na hindi ko nakikita noon. Alam niya na ang mga tao, gaano man sila kahalaga sa sandaling iyon, ay hindi makakatulong sa akin na makamit ang mga plano niyang nakalaan para sa akin. Ikaw ba ay nakaranas na rin ng ganito? Isipin mo ang isang tao na umalis sa iyong buhay kamakailan maaaring masakit, pero baka ang Diyos ay nakikialam para sa iyong kabutihan. Ang pinakainteresante ay, kapag tiningnan ko ang nakaraan, napagtanto ko na ang ilan sa mga tao na ito ay nagdadala sa akin sa mga landas na hindi mga plano ng Diyos para sa akin. Naranasan mo na ba ito? Bigla mong napagtanto na ang mga tao na labis mong pinagkakatiwalaan ay sa katunayan, inilalayo ka mula sa mga layunin ng Diyos.
At kung, sa halip na magalit sa mga pagbabagong ito, simulan nating itanong sa Diyos kung ano ang nais niyang ipakita sa atin. Marahil ay naghahanda siya sa atin para sa isang mas malaking bagay, isang bagay na tanging makakamit natin nang walang mga distractions, nang walang mga impluwensya na, kahit gaano pa man ito maganda, ay hindi ang pinakamainam ng Diyos para sa atin. Maaari itong mukhang mahirap tanggapin, hindi ba? Pero ito ay may katuturan kapag iniisip natin na ang Diyos ay palaging kumikilos para sa ating kabutihan. Binabago nito ang ating pananaw sa mga sitwasyong ito. Sa halip na umiyak sa mga pagkawala, dapat ba tayong magpasalamat sa Diyos para sa pagliligtas na maaaring hindi natin nakikita sa kasalukuyan? At mukhang may kahulugan ito sa iyo. Sa salita ng Diyos, nakikita natin ang maraming sitwasyon kung saan siya ay kumilos upang protektahan ang kanyang mga anak na inaalis ang ilang tao mula sa kanilang buhay. Natanong mo na ba kung bakit ito nangyayari? Ano ang layunin ng Diyos kapag siya ay nag-aalis ng isang tao na tila mahalaga? Ito ba ay para iligtas tayo mula sa isang bagay na hindi natin nakikita o upang ipaghanda tayo para sa isang mas malaking bagay na darating pa? Isipin mo. Sinasabi sa Kawikaan labintatlo oras dalawampu minuto na ang nakikisama sa mga marurunong ay magiging marunong, ngunit ang kasama ng mga hangal ay mapapahamak. Ano ang naiisip mo tungkol dito? Ipinapakita nito na ang mga tao sa ating paligid ay may malalim na epekto sa ating pagkatao at sa ating kapalaran. Alam ito ng Diyos. Nakikita niya ang higit pa sa ating kayang makita. At kung siya ay inaalis tayo mula sa isang tao, hindi kaya ito ay dahil alam niya na ang taong iyon ay maaari tayong ilihis mula sa tamang landas sa hinaharap. Naisip mo na ba na ang Diyos ay nagmamalasakit sa iyo, kahit na hindi mo ito namamalayan? Nakita ko na ito sa aking sariling buhay. May mga tao akong sigurado akong kasama ko habang buhay. Ang mga pagkakaibigang akala ko ay panghabang buhay. Pero, sa paglipas ng panahon, sinimulan ng Diyos na alisin ang ilan sa mga tao ito. Sa simula, hindi ko naiintindihan. Naranasan mo na ba ito? Parang ang taong itinuring mong mahalaga ay biglang umiwas. At pagkatapos ay nagsisimula kang magtanong bakit. Pero tingnan mo kung ano ang sinasabi ng Biblia sa Isa Korinto labinlima oras tatlumpu't tatlo minuto, ang masasamang kasama ay sinisira ang mabubuting asal. Minsan ba ay sobrang abala tayo sa mga tao sa ating paligid na hindi natin namamalayan na unti-unting tayo nilang inilalayo mula sa mga layunin ng Diyos? Baka tinutulungan tayo ng Diyos na panatilihing malinis ang ating puso at nakahanay sa kanyang kalooban sa pamamagitan ng pagtanggal ng mga impluwensyang ito. Mahirap tanggapin, pero kung ang pag-alis na ito ay paraan ng Diyos upang tayo ay protektahan, Kung nakikita niya ang isang bagay na hindi natin nakikita at dahil dito siya ay kumikilos. Binabago nito ang ating pananaw sa mga sitwasyong ito, hindi ba? At kung, sa halip na tumutol, simulan nating pagkatiwalaan ang mga plano ng Diyos para sa atin. Naisip mo na ba kung paano maaaring magbago ang iyong buhay kung, sa halip na magtanong, ay sinimulan mong intindihin kung ano ang ginagawa ng Diyos? Isipin mo ito. Naisip mo na ba na kapag inaalis ng Diyos ang isang tao sa iyong buhay, siya ay naghahanda sa iyo para sa mas malaking bagay? Minsan, masakit ang pag-aalis, ngunit paano kung ito ay kinakailangan upang dalhin ka ng Diyos sa isang bagong antas? Nakaayos ba tayo na bitawan ang ilang mga relasyon upang makamit ang mga plano ng Diyos? Ito ay isang bagay na palaging nagtutulak sa akin na mag-isip. Naramdaman mo na ba na ang Diyos ay naghahanda sa iyo para sa isang bagong bagay, ngunit para dito, kailangan niyang alisin ang ilang tao sa iyong daan? Isipin mo ito sa isang sandali. Kapag inaalis ng Diyos ang isang tao mula sa ating buhay, madalas ito ay dahil siya ay naghahanda sa atin para sa isang bagong panahon, para sa isang layunin na hindi maaring isama ang mga taong iyon. Naisip mo na ba na maaaring ang mga tao ito ay hadlang sa mga bagay na nais gawin ng Diyos sa iyo? Kailangan niyang magbigay ng puwang upang mangyari ang isang mas malaking bagay. Napansin mo na ba na, pagkatapos ng isang masakit na paghihiwalay, ikaw ay lumago sa mga paraang hindi mo akalain? Gusto kong sabihin sa iyo. Dumaan ako dito at masasabi ko sa iyo na sa oras na iyon, hindi ito madali. May mga araw na nararamdaman mo ang kawalan, ang kakulangan ng taong tila napakahalaga. Ngunit, sa paglipas ng panahon, nagsimula akong makita ang layunin ng Diyos sa bawat isa sa mga paghihiwalay na ito. Nagtatanong ba ang Diyos sa iyo na magtiwala sa Kanya, kahit na tila ang lahat ay nagugunaw? At kung ang paghihiwalay na ito ay simula ng isang pagbabago sa iyong buhay? Maaaring ang Diyos ay naghahanda sa iyo para sa isang bagong yugto, isang yugto ng paglago, ng pag-unlad. Ngunit, upang mangyari ito, kailangan niyang alisin ang mga distraksyon, ang mga impluwensyang maaaring humahawak sa iyo. Naisip mo na ba na ang paghihiwalay na ito ay maaaring maging unang hakbang patungo sa isang bagay na hindi ka panipaniwala na nais gawin ng Diyos sa iyong buhay? Mukhang mahirap, alam ko. Pero paano kung, sa halip na labanan ito, magsimula kang magtiwala na may mas malaking nakalaan ang Diyos? At kung sa pag-alis ng ilang tao, ang Diyos ay tumutulong sa iyo na tuklasin kung sino ka talaga sa Kanya? Naisip mo na ba ito? Minsan, napapaligiran tayo ng mga panlabas na boses na nawawala ang ating sariling pagkakakilanlan. Maaaring inaalis ng Diyos ang mga impluwensyang ito mula sa iyong buhay upang marinig mo ng malinaw ang Kanyang tinig at maunawaan ang iyong tunay na layunin. Ito ay isang bagay na naranasan ko na. Nang simulan ng Diyos na alisin ang ilang tao mula sa aking buhay, nag-alala ako sa isang panahon.
Nakaranas ka na ba nito? Bigla, ang mga opinyon at mga inaasahan ng iba ay wala na roon at ito ay maaaring nakalilito. Pero doon ko napagtanto, inaanyayahan ako ng Diyos na makipag-ugnay muli sa Kanya, na muling mahanap ang aking sarili sa Kanya. Naisip mo na ba na maaaring pinapayagan ka ng Diyos na lumayo sa ilang tao upang sa wakas ay marinig mo ang Kanyang sinasabi ng direkta sa iyong puso? Ang katotohanan ay, madalas tayong abala sa pagsisikap na pasayahin ang iba o mamuhay ayon sa kanilang inaasahan, na unti-unti tayong napapalayo mula sa kung sino ang tinawag tayo ng Diyos na maging. Naramdaman mo na bang pinipilit kang maging isang bagay na sa kaloob-looban mo, hindi ka? Maaaring inaalis ng Diyos ang mga boses na ito upang sa wakas ay matuklasan mo kung ano ang kanyang inihanda para sa iyo, nang walang panghihimasok. At kung ang paghihiwalay na ito ay isang pagkakataon upang umayon sa layunin ng Diyos, nang walang mga distraksyon, nang walang mga inaasahan na sumasakal sa iyo. Nais ba ng Diyos na tawagin ka sa isang lugar kung saan ang kanyang tinig lamang ang mahalaga? Naisip mo na ba kung paano maaaring magbago ang iyong buhay kung sisimulan mong makita ang mga paghihiwalay na ito bilang pagkakataon na makipag-ugnay muli sa kung sino talaga ang nilikha ng Diyos para sa iyo? Masasabi ko sa iyo, mas pinapayagan ko ang Diyos na gabayan ang prosesong ito, mas naramdaman kong malaya ako. Malaya mula sa mga panlabas na presyon, malaya mula sa mga inaasahan na hindi nagmumula sa Diyos. At kung ito ang panahon na tinatawag ka ng Diyos na gawin din ito. Naisip mo na ba kung ano ang maaaring mangyari kung simulan mong makita ang iyong sarili sa paraang nakikita ka ng Diyos? Minsan, kapag inaalis ng Diyos ang ilang tao mula sa ating buhay, siya rin ay lumilikha ng puwang para sa mas malusog at nakapagpapatibay na mga relasyon. Naisip mo na ba ito? Kapag ikaw ay nalibre mula sa mga negatibong impluwensya, nagsisimula kang magbigay ng puwang para sa mga taong talagang susuporta sa iyo, mag-uudyok, at sasama sa iyo sa pananampalataya. Hindi ba ito kamangha-mangha? Isipin mo kung gaano karaming beses ang mga tao sa paligid mo ay humuhubog sa iyong paraan ng pag-iisip at pagkilos. Maaaring may ilang sa kanila na hadlang sa iyong pagbuo ng mas malalim at makahulugang koneksyon sa mga tao na talagang inihanda ng Diyos para sa iyo. Ang palitan ng mga tao na ito ay maaaring maging isang nakatagong biyaya. Naisip mo na ba kung paano ang iyong buhay ay maaaring maging kung ikaw ay napapaligiran ng mga taong nagtutulak sa iyo na lumago sa pananampalataya, na higit pang hinahanap ang Diyos? Dumaan na ako sa maraming transisyon sa mga relasyon, at isang bagay na napansin ko ay, sa sandaling ang ilang tao ay umalis sa aking buhay, ang iba ay nagsimulang pumasok. At hindi lamang mga bagong kaibigan, kundi mga relasyon na hinahamon akong maging pinakamahusay na bersyon ng aking sarili kay Kristo. Naranasan mo na ba ito? Ang pakiramdam na pagkatapos ng isang pagkawala, may bago at mabuti na darating.
At kung, sa halip na magluluksa, simulan mong asahan at ihanda ang iyong sarili para sa mga bagong koneksyon na dinadala ng Diyos. Parang ang Diyos ay nag-uri sa ating mga buhay. Nais niyang mapalibutan tayo ng mga tao na tumutulong sa ating lumago sa espiritual, hindi ang mga humihila sa atin pababa. Nagtanong ka na ba sa Diyos, sino ang mga tao na nais mong makasama ko sa bagong yugtong ito ng aking buhay? Ang simpleng tanong na ito ay maaaring magbukas ng mga pintuan para sa mga relasyon na magbabago ng iyong paglalakbay. At kung ang mga bagong pagkakaibigan na ito ang gagamitin ng Diyos upang dalhin ka sa isang lugar na hindi mo kailanman inisip. Ang suporta mula sa mga kapatid at kapatid sa Kristo ay maaaring maging isang makapangyarihang lakas sa ating paglalakbay. Buksan mo ba ang iyong puso upang payagan ang Diyos na dalhin ang mga taong ito sa iyo? Sa halip na mag-pokus sa sakit ng pagkawala, paano kung magbukas ka sa mga bagong oportunidad na paparating? Isipin mo, maaaring ito ang hinihintay mo. Minsan, ang tila wakas ay simula lamang ng isang bagong simula, puno ng mga posibilidad. At sino ang nakakaalam, maaaring handa ng sorpresahin ka ng Diyos sa mga relasyon na talagang makikinabang sa iyong buhay. Naisip mo na ba kung ano ang maaaring mangyari kung papayagan mong maranasan ang bagong yugtong ito na may pananampalataya at inaasahan? Kapag tayo ay nagmumuni-muni kung bakit inaalis ng Diyos ang ilang tao sa ating mga buhay, mahalaga na isaalang-alang kung paano ito nakakatulong upang mapalalim ang ating relasyon sa Kanya. Naisip mo na ba kung paano ang pag-iisa ay maaaring maging isang makalangit na pagkakataon upang mapalapit sa Diyos? Minsan, kapag nag-iisa tayo, napipilitang hanapin ang Kanyang presensya sa isang mas masidhing paraan. Nangyari na ba ito sa iyo? Sa takbo ng araw-araw, kasama ang mga distractions at patuloy na interaksyon, maaaring maging mahirap makahanap ng oras upang tunay na kumonekta sa Diyos. Kapag may mga tiyak na tao na umaalis, para bang nagbibigay si Diyos ng pahinga, nag-aalok ng espasyo para makahinga at magtuon sa Kanya. Baka sinasabi sa atin ni Diyos, panahon na upang lumingon sa akin, upang hanapin ako ng buong puso. May kaibigan ako na dumaan sa isang panahon ng pag-alis mula sa ilang mga tao na dati niyang itinuturing na malapit. Sa simula, siya ay nakaramdam ng pagkawala at pag-iisa, ngunit sa kalaunan ay napagtanto niyang ang libreng oras na ito ay isang perpektong pagkakataon upang maglaan ng oras sa panalangin at pagbabasa ng Biblia. Nagsimula siyang maramdaman ang presensya ng Diyos sa paraang hindi niya pa naranasan noon. Naisip mo na ba na kung ikaw ay dumadaan sa isang katulad na sitwasyon, maaaring sinusubukan ng Diyos na kumonekta sa iyo sa mas malalim na paraan? At kung ang pag-iisa na nararamdaman mo ay, sa katotohanan, isang pagkakataon upang marinig ang Diyos na nagsasalita ng direkta sa iyong puso.
Sa halip na ituring ang mga sandaling ito ng pag-alis bilang isang negatibong bagay, bakit hindi ito isaalang-alang bilang isang banal na tawag? Bilang isang pagkakataon para sa espiritual na paglago at pagbabago. Naisip mo na ba kung gaano ka maaari lumago kapag naglaan ka ng oras upang manalangin, magnilay, at hanapin ang salita ng Diyos ng walang mga distractions? At kung sa halip na malungkot sa pagkawala ng ilang tao, ay ituon mo ang iyong sarili sa paghahanap ng presensya ng Diyos. Laging handa si Diyos na yakapin tayo, gabayan tayo, at palakasin tayo. Maaaring sa panahon na ito, magsimula kang makinig ng mga sagot sa mga tanong na hindi mo alam na mayroon ka. Naramdaman mo na bang ganito? Minsan, ang sagot ng Diyos ay dumarating kapag tayo ay handang huminto, makinig, at buksan ang ating sarili sa kung ano ang nais niyang ipahayag sa atin. Sa wakas, ano ang maaaring mangyari kung gagamitin mo ang oras na ito upang mas mapalalim ang iyong pananampalataya? Anong mga bagong pahayag ang maaaring mayroon ang Diyos para sa iyo sa espasyong ito na kanyang nilikha sa iyong buhay? Sa halip na matakot sa pag-iisa, bakit hindi yakapin ang pagkakataong makilala ng higit pa kung sino ang Diyos at kung sino ka sa Kanya? Maaaring ito ang simula ng isang maganda. Handa ka na bang buksan ang iyong sarili sa bagong karanasang ito? Kung ang video na ito ay humipo sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan, iwanan ang iyong komento at mag-subscribe upang makatulong sa channel na dalhin ang higit pang salita ng Diyos sa ibang tao. Salamat sa panonood ng video na ito. Naway mapanatili ka ng Diyos at hanggang sa susunod na video.